Ayan guys. <laughs> May love shout out sa lahat. Ayan. Ganun yung mga guys, dadaan ako dun guys. Titingin lang guys. Titingin lang kung may magustuhan. Ayan. Kasi para may i-premiere ako. <laughs> Ang ganda yung flowers guys. Oh. Uh, ganda. Yan, maganda. Yan ah. Ano kayang tawag nitong bulaklak na to na? Di ko alam. Kala ko kinuha na yung ano, ano na yan, pinagtatapon. May iniwang kalo guys. Naiwan ang kalo. Baka balikan pa yan. Kaya hindi natin yan kukunin. Mga ganyan kasi, babalikan pa yan eh. Yung mga tinapon sa, sa manyan na nakaundok. Nakaundok. Hindi na yan babalikan. Ayan, grabe guys. Ayan, grabe guys. Wala, may laruan guys. Oh. Yan ah. Pa sa bata. Sira na siya guys. Sira na siya dan. Ah. Tingin tayo dito guys. Dumadami guys. Oh, nakaumbok. <laughs> Nakaundok. Nakaumbok. Nakaundok. May mga ano siya. Mga basa nga guys. Wow. May estatwa guys. Yan, estatwa. Parang naano na yung kulay. May damit oh. Daming damit guys. Oh. Yan oh. Mga basa nga guys. Mga basa yan eh. Pinagsasampay. Yan oh. Meron pa oh. Oh. Mga basa nga yan. Dito tayo dadaan. Wala tayong daanan. Balik tayo guys.
Ayan guys. Oh. Mga basa. Nilalangaw. Kasi basa. May ano siya ng ano sa pusa. Tinatapon na. May bulaklak sa taas. Oh. Yun ah. Yun oh, bulaklak. Maraming damit guys. Kaya lang mga basa man yan eh. Gaya niya nung naga. Baka hindi na yan matanggal yung naglaba. Kaya hindi na ko na kayang kunin. Ano to? Sapatos. Sira na sapatos. Ay, wow, may shoes. Baby shoes. Oh. Adidas kay siya guys. Oh. Yan, Adidas. Wala na yung partner. Ay. Ay, wow. Ito sana. Oh. Ano yun? May traveling bag pa guys. Oh. May ano sa bata. Oh. Ano ko sa bata. Yan, wala na siguro yan guys. Pero oh, grabe, so dumami siya guys. Oh. Yan, oh, dumami siya guys. Hanggang doon guys. Oh. Grabe, ang dami. Tingnan ko nga. Doon dito banda. Yung mga po, mga ano, sopa. Wala na to guys. Wala na yan dyan. Ayan guys, yun lang. <laughs> Yun lang. Grabe. Maganda sana to Adidas kasi lang walang partner. Diba siya? May siyang partner guys. May sling bag din. <laughs> May sling bag. Pero nangabakbak na. Meron siyang ano guys. Oh. Chinilas na isda. <laughs> Meron din pala <laughs> chinilas na isda dito. Fish. Chinilas na fish. Yan guys. Walang partner. Ito nga talaga oh. Saan ang partner nito eh? Wala.
Tingin natin dito. Hala, may laruan siya guys. May laruan. Kunin ko na lang ito laruan. Cute naman siya. Diba? Pero siyang ano. Yung shoes nga maliit namang baby. Wala. May damit siya. Ba't tinapon to sira na to? Ganda pa sana. Ganda. Wala guys. Na, ayan guys. Bye-bye. Salamat sa inyo lahat. Next time na lang din. Balik ako dito. Kung nandito pa yun to. Yung hindi pa kinukuha. Kung hindi pa kinukuha, ayun lang. Kung hindi pa kinukuha ng ano. Yung mangunguha og basura. Ayan, thank you so much. Bye-bye. Ayan guys. <laughs> Dadaan na naman ako dyan guys. Sa basurahan. Malay mo may ma, ano, makuha akong maganda pa. Ayan. Hindi pa talaga siya kinukuha guys. Ilang ano na yan. Linggo na yan. <laughs> Dito pa rin ako <laughs> nag-video. <laughs> Ayan guys. Sobra ng dami guys. Oh my God, meron na dito. Dito banda meron na. Merong washing doon. May ano ng ano, fish. Wala, may ano. Yung sa ano, oh. Put. Put pang foot massage ata yan. Massage. Yan, ang grabe gan. Dami guys. Dami guys. Merong kahoy oh. Ang kahoy. Dami. May basurahan guys. Wala lang takip. Pang ano sa lo, lo, ano, popcorn. I love popcorn. Wala nang wire guys. Wala nang wire.
Meron siyang laruan na uh, sira lang. Grabe guys, ang dami na guys. Oh, nagkatibunok. <laughs> Tibunok. Ayan. Ayan guys. Oh, parang ano siya laruan. Kala siya. Mga basa yung mga damit guys. Oh, maraming mga damit kaya lang. Mga basa. Sira na yan. Kasi mga basa eh. Dami guys. Open na dito guys. Oh. Wala nang nakapark dito. Yan oh, nasisira yung mga foam. Yung mga foam. Yan. Ikot lang ako guys. Wala man akong makita guys. Eh. Basta. Nag-ano lang ako tingin-tingin. <gasps> Hindi naman ako ano na. Ano talaga. Tingin lang good guys. Ayan guys. Maraming tinatapon guys. Ayan guys oh. Wala, may shoes pa oh. Ayan oh. Shoes. Maganda pa ang shoes kaya lang dumi na oh. Madumi. Ano ba ito? Ayan. Yan, tingin lang. Wala, may pantalon siya guys. Parang maganda pang pantalon oh. Ito. Ganda pa siya guys. Kunin ko to siya guys. Ayan, maganda pa siya guys. Ayan. Ano nakalagay? <laughs> Kunin ko na nga lang to. Ganda pa siya guys. Eh, hindi basa. At saka ano. Ah. Diba? May nakuha tayo isa. Ayan, wala na guys. Piting dami guys. Tabun oh. Kung yan talaga ang ano. <laughs> Hindi pa sira ay yung mga ano. Yung upuan, hindi pa sira ata to. Oh, maganda pa siya guys. Maganda pa siya, maganda. Hindi pa siya sira, tinapon na. Yung sira nga namin upuan sa bahay, hindi nga matapon-tapon eh. Hindi matapon-tapon. Kasi ang layo kasi dito. Layo-layo kasi dito. Kung itawan ko yun, pwede man. Hala, sofa yun siya guys. Oh. Ito guys. A bed. Single bed. Yan oh, maganda pa siya guys. Oh, sa unahan.
<laughs> Yan. Ganda ba siya guys? Oo, single bed. Yan. Di ba? Maganda pa siya lalim. Oh, yan oh. Oh, di ba? Di. Natur ko kayo dito. Single bed. Sa mga single dyan. Ayos pa kayo yung ano, bed na yun eh. Yan, bye bye guys.